Ang mga insidente ng paglabas ng ahas sa inidoro o water closet ay may kinalaman sa plumbing works, kaya nag-provide ako ng isang simpleng schematic plumbing plan para mas ma-visualize ninyo kung ano yung mga ipapaliwanag ko. Ang water closet ay isa lang sa plumbing fixtures na makikita natin sa loob ng ating bahay. Maliban sa water closet, meron din tayong sink sa kitchen, meron din tayong lavatory sa toilet, at meron din namang floor drain. Basically, meron tayong apat na plumbing fixtures. Pero bakit dito sa water closet may lumalabas na ahas? So, okay, so suriin natin. Yan. Suriin natin bawat fixtures. So, umpisa natin dito sa kitchen sink. Ang typical na ginagamit na discharge pipe para sa kitchen sink ay 2 inches diameter lang. Ayan. At ang sukat naman ng P-trap ay 1 1/2 inch in diameter. At ang butas nito sa ibabaw ay nasa 1 inch lang ang sukat. At mayroon din namang itong strainer, kaya walang chance na makalabas ang ahas dito sa kitchen sink. Next natin ay dito sa lavatory. Ayan, so ang typical na ginagamit na discharge pipe ay 2 inches diameter din. So same sa kitchen sink. Yan. At ang sukat naman ng P-trap ay 1 1/4 inch diameter. Ang butas naman nito sa ibabaw, ayan, ay mayroong stopper, kaya imposible na makalabas din ang ahas dito sa lavatory. Next, ito naman ang floor drain. Ang floor drain ay mas mababa ang location kumpara sa lavatory at sa kitchen sink. Kung makapasok man ang ahas ay hanggang dito lang siya sa P-trap. Hindi siya makakalabas sa pinakang butas. Dahil sa kanyang pinakang butas, eh, meron itong fixed strainer. Ayan, ito yung makikita natin sa flooring ng ating toilet. At dito na tayo sa water closet kung saan nakakalabas ang ahas. Ang typical na ginagamit na size ng pipe, yan, para sa discharge ng water closet ay 4 inches diameter. Ayan, so Malaki din ang butas ng pinakang trapway niya. Ayan, oh. Ito yung dinadaanan ng tubig pag nagpa-flush tayo ng toilet. So, at ang ano dito ay wala din siyang harang. Ayan, kundi itong tubig lang. So, mababa din ang location ng water closet. Kaya dito sa water closet, may lumalabas na ahas. Dagdag kaalaman lang, ang kitchen sink, yan, ang kitchen sink, lavatory, floor drain, ay nilalagyan ng P-trap. Ayan. Pero ang water closet ay may sariling P-trap. Technically, ang purpose ng P-trap ay para magkaroon ng water seal. Ayan. Ito yung naka-stock na tubig bilang pangharang para hindi bumalik ang mabahong amoy galing sa septic tank. Ito yung naka-stay na tubig sa water closet. Ayan, ito. Then, ito yung sa lavatory. At ito naman yung sa floor drain. At ito yung kitchen sink. So, dito naman sa clean out ay walang nilalagay na P-trap kasi may cover naman ito at binubuksan lang kapag nagbara itong house drain. Yan. Kasi dito pinapasok ang applicable na pansundot o pantulak sa anumang nakabara. Okay mga boss, clear na siguro tayo kung bakit sa water closet nakakalabas ang ahas. So ngayon naman, ano ang mga dahilan bakit may nakakapasok na ahas sa water closet? So mapapansin nyo naman siguro dito sa ating diagram na bago siya makapasok sa water closet, ay dito muna siya dapat makapasok sa house drain. Yan. Yung house drain kasi kung saan kinokolekta lahat ng discharge pipe galing sa mga fixtures. Ang unang posibleng pinapasukan ng ahas ay dito sa dulo ng pipe. Yan, dito sa pinakang dulo. Yan. Na nakakonekta sa public sewer line or sa kanal. Dadaan dito sa septic tank at tuloy dito sa drain pipe. So, dito nakakatulong ang paglagay ng T-fittings. Yan, ito. Sa outlet, partition, at sa inlet pipe. Technically, may dahilan kung bakit naglalagay ng T-fittings dito sa pipe na connected sa septic tank. At ipapaliwanag ko lang yan siguro sa ibang vlog. Okay, so tingnan nyo mga boss, halimbawa, may pumasok na ahas dito sa dulo. Yan, sa dulo ng pipe, tuloy siya dito sa part ng outlet.
na may tubig. Yan, may tubig tong part na to eh. Yan. So let's say, di na siya makabalik. So kung lulubog siya dito, pero sigurado lulutang din kaagad siya dito banda. Yan. So let's say, pumasok ulit siya dito sa pipe na to. Same scenario, lumubog ulit siya dito at lulubog siya dito at malamang lulutang ulit siya dito. Yan. Ngayon, ito ang pinakamatinding challenge sa kanya ngayon, kung paano siya makakapasok dito sa isang pipe na to, ito sa inlet pipe. Yan. So mga boss, sa pagkakaalam ko, walang kakayanan na sumisid ang ahas, maliban siguro kung ito ay sea snake. Eh, kasi yun talaga, ang ability talaga niya ay sumisid kasi doon naman siya nakatira sa dagat. Kaya sure ako na yung ahas dito na sa atin sa mga residential o sa lupa, malamang hindi siya makakasisid papunta dito sa isa pang pipe, sa inlet pipe. So, kaya importante na gumamit tayo ng T-fittings sa pipe na konektado sa septic tank. Ayan. At pwede din naman na lagyan dito ng screen dito pa lang sa may outlet pipe para dito pa lang ay hindi na siya makakapasok. Yan, dito pa hindi siya makakapasok kasi ang stock lang naman dito sa leaching chamber ay tubig lang naman. Kaya walang problema kung maglagay ka rito ng screen banda. Okay, siguro clear na tayo mga boss do sa unang dahilan kung bakit nakakapasok yung ahas pag wala tayong nilagay na T-fittings. Okay, pangalawang dahilan, maaring may leak o kaya naman ay may butas ang septic tank. Lalo na kung hindi maayos ang pagkapalitada sa hollow blocks na usually ginagamit na material sa pag-construct ng wall ng septic tank. So, kung may leak o butas ang septic tank, ang level ng tubig ay hindi siya aabot hanggang dito. So, kung hanggang dito lang ang level ng tubig sa ilalim ng T-fittings, so kahit may T-fittings siya dito, makakapasok pa rin yung ahas dito sa pipe. So, at diretso dito sa house drain. Ayan, so kahit meron kang T-fittings, kung may leak o kaya butas mismo sa septic tank, eh, kung may butas dito sa pinakang wall ng septic tank, yan, at medyo walang tambak na lupa yung paligid ng septic tank, so maaring dito pa lang sa septic tank, eh diretso na makakapasok yung ahas, hindi siya manggagaling dito sa public sewer line o kaya dito sa kanal.
Pangatlong dahilan, maaari din na yung ahas ay dito dumaan sa vent pipe. Yan, dahil typically ang ginagamit na size ng vent pipe ay 2 inches diameter. So, maaring dito din siya dumaan. Yan. So, kaya dapat yung dulo ng ating vent pipe o yung VSTR, vent stack through roof, maganda kung lagyan din natin ng screen kasi hangin lang naman yan para sa ventilation. Kasi kung makakapasok siya dito sa dulo ng vent pipe, eh yung vent pipe, konektado pa rin yan dito sa house drain. Ayan, so makakapunta pa rin siya dito sa water closet. At panghuli at pinaka-worst na posibleng dahilan kung bakit may nakakapasok na ahas sa water closet ay kung walang septic tank. Ayan. Tapos